asa man ato makiti ang tinuod nga kalipay. Tanawas kinabuhi ng mga milyonaryo nga gahinubra ilang kwarta. Di po malipayon. Unya daghan pong mga tao nga naasa kakabos, sa kapito, sa panginabuhi, galisod gani pag uh, pahimo sa mga kalipayon ng kinabuhian, pero ang ilang kasing-kasing puno sa kasadya o kalipay. Nga naman eh. Pag ingon sa tugay ng Kristo nga gisultihan ko ka muna ini aron mabatunan nino ang kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Sumpay kini sa Ebanghelyo sa tugay ng Isa Kristo atong miagi pag yung Domingo, the other Sunday nga ingon ang Ginoong Isa Kristo pabilin. Pabilin mo nako. Aron mahingpit inyong kalipay. So, pagsulti sa ebanghilyo ni Ine, duman kitang tanan. na di lamang sa itong pagdawat nga nanginahanglan ta ginuo baka baton kita kalipay. Di alamang sa itong pagangkon nga ugwa ang ginoo, wag kita'y mahimo, magmalipayon kita. Di alamang sa atong pagsalig sa atong kaugalingon, atong kaugmaon, atong tibo kinabuhi, pagtahan nato nga to, sa ginoo, kining self-surrender o self-emptying nga to, sa ginoo na makakita kita kalipay.